Pagkatapos maubos ang tubig, nagsimula siya mag-exercise at iniisip kung ano ang gagawin niya. Maya-maya, tinanong ng pinuno ng mining team kung ano ang nangyayari sa mentioning kung nakarinig si Zephyr ng halimaw sa kaibuturan ng minahan. Tumayo si Zephyr sa harapan niya at kinumpirma na may narinig siya. Iminumungkahi niyang bumuo ng pangkat ng maghaanteng at nag-aalok na ipakita sa kanila kung saan nanggaling ang tunog. Iniisip ni Zephyr na ang mga bagay kung saan ang piitan ng tunay na pera magagawa. Sinasalamin niya na ang mga halimaw ay nilikha ng distortion ng mana. Karamihan sa mga halimaw ay hostile patungo sa mga tao, na nagdudulot ng maraming problema sa loob ng mahabang panahon. Gayunpaman, ipinakita rin nila sa sangkatauhan ang ilang mga pagkakataon tulad ng monasteryo na nilikha sa mga katawan ng monasteryo o ang kanilang mga buto at taas na maaaring magamit bilang hilaw na materyales para sa mga item. Sa kalaunan ay nagsisimulang makita ng mga tao ang mga halimaw bilang isang variable na mapagkukunan. Ngayon ang hanay ng halimaw sa piitan ay parang mga mapanganib na pagsubok sa kayamanan. Pagkaraan ng ilang sandali, humakbang pasulong ang mga pangkat ng mga mangangaso. Itinuturing niya silang special bilang hunting division na binubuo ng hand-picked slave na may kasanayan sa pakikipaglaban. Dahil sa delikadong kinakaharap nila sa pakikipaglaban sa mga halimaw, medyo mataas ang kanilang basic salary at nakatanggap sila ng bonus ay base sa kanilang performance. Nagtataka siya kung bakit siya, bilang isang pakikipagsapalaran sa pamamagitan ng pangangalakal, ay isang tanda upang gumana sa isip at pinaghihinalaan na may ilang dahilan. Pagkaraan ng ilang sandali, tinanong ng tagabantay ng shop kung nakikinig si Zephyr at sinabi niyang hindi na siya maaaring umutang ng higit pang pera. Tinanong ni Zephyr kung nalampasan niya ang pang-araw-araw na limitasyon. Nilinaw ng shopkeepers na hindi na siya makakahiram dahil naabot na niya ang maximum na halaga sa buong panahon ng cut-off. Iniisip ni Zephyr na ang mga bagay para sa kanya ay hindi maganda. Kung gusto niya ng mas maraming, kailangang nakawin ang natitira. Si Princess Anne ay lumapit sa kanya, nagsasuggest na kung gusto niya ng mas maraming pera, maaari niyang ibinenta ang ilan sa kanyang organ. Ipinaliwanag niya na sa templo, bumili sila ng sariwang organ para sa pagsasaliksik. Tanong ni Zephyr na tingnan ang nakatala sa papel. Ibinigay niya ito sa kanya at sinabing dapat niyang i-schedule ang operasyon para sa susunod na linggo. Kung babayaran niya ang utang, maaari niyang kanselahin ang operasyon. Tiniyak niya sa kanya na hindi sila mandaragit na nagpapahiram. Tinanong ng mga tagabantay ng tindahan kung nawala ba sa isip si Zephyr at mga tanong kung bakit niya iisipin na ibenta ang kanyang organ. Iginiit ni Zephyr na gusto niya ng marami pang bote ng recovery water. Ibinigay sa kanya ng tagabantay ang bote at sinabing kung iyon ang gusto niya ibibigay niya, mabuhay naman niya iyon. Pinaalala ng shopkeeper na napaka-weirdo niya. Iniisip ng shopkeeper na meron na amang kakatayin sa laboratory. Ininom ni Zephyr ang lahat ng recovery bottle at iniisip sa sarili na makukuha niya ang kinakailangan. Pumunta ang isang miyembro ng hunting team na pinangalan ng Nell at tinanong kung siya ba si Zephyr. Ang lalaking ay pumunta sa kanya upang ituro kung nasaan ang halimaw.
Habang si Zephyr ay nagtatakda ng perpektong timing at kumpirmahin na, oo, siya yon. Ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili bilang pinuno ng unit. Kasama sina Dale at Marco, nabanggit ni Zephyr na wala siyang night vision. Ngunit maaaring gumamit ng mana para makadetect at idinagdag na ito ay isang malawak na vision ng mana hanggang sa taas sa dilim. Ang pagtuklas ng Mona ay kumakalat ng malawak sa Mona sa taas sa kanyang mga pandama. Naniniwala siya na ang mga kasanayang ito ay lubos na mahalaga kung gusto niyang galugarin AMH isang madilim na piitan ng hindi maalarma ang anumang mga halimaw. Iniisip ni Golf sa kanya na ang mga gintong bagay sa kanyang sarili na ito ay magliligtas sa kanya mula sa pagbili ng isang night vision potion. At nagmumungkahi na kung si Zephyr ay handa na, sila ay aalis kaagad. Nagmumungkahi si Marco kay Zephyr upang dalhin ang mga gamit at sundin ang mga ito sa paghawak sa kanya ng ilang mga item. Nagkomento si Dale na ang isang Mona na gumagamit ng menor de edad ay cool at tinanong kung siya ay sasama para pangunahan sila sa piitan. Sinabi ni Golf kay Dale na manahimik. Iniisip ni Zephyr na ang ilang bagay sa kanyang sarili na inoobserbahan niya sila. Dalawa sa kanila ay hindi pamilyar, ngunit ang pagkilala niya ay isa na inilipat sa pangkat ng pangangaso mga isang buwan pagkatapos linisin ang karumal-dumal na piitan na ito. Naniniwala siya na ang ibig sabihin ay dalawa sa mga taong ito ang mamamatay sa piitan at isinasaalang-alang kung paano niya magagamit ang sitwasyong ito para sa kanyang kapakanan. Maya-maya, nakarating na sila sa gate ng piitan at nakita ang young boy na kumaway papasok sa kanila. Inilahad ng bata ang kanyang mga kamay at itinali ang braso ni Zephyr. Paliwanag niya na ang mga ito ay magic bracelet. Sinabi niya na kung may mangyaring panganib sa isa sa kanila, ang magic bracelet ay masisira. Na mag-uudyok sa kanila na tumawag para sa backup mula sa pangunahing base. Gayunpaman, dahil ito ay isang pagkilala lamang, dapat silang maayos hanggat sila ay nag-iingat. Binabati niya ang mga ito ng good luck at lahat sila ay sabay na pumasok sa piitan. Pagkaraan ng ilang sandali, dalawang halimaw na naglalakad sa piitan patungo sa kanila na may hawak na sulo na gawa sa kahoy ay nakita nila ang isang bumagsak na bato na nakakuha ng kanilang atensyon. Noon lang, dalawang miyembro ng pangkat ng pangangaso, sina Gold at Dale, ang dumating mula sa likuran at pinatay sila. Nagpasalamat si Zephyr sa kanyang sarili na ang Recall United Job ay nadiyan para suriin ang mga halimaw at pangangalap ng impormasyon tungkol sa dungeon. Batay sa impormasyong natanggap, ang isang strike unit ay binuo at ginamit nila ang kanilang firepower upang linisin ang dungeon. Iyan ay karaniwan kung paano ito gumagana. Sinabi ni Gold na ang dalawang halimaw na ito ay mukhang isang pares ng pakikibaka. Ang kanilang tirahan ay nasa dulo ng oposisyon ng pasukan ng minahan at ang mga pangkat ng mga ngaso na nahahanay sa NB ang nakaharap nila nung nakaraang linggo.
Idinagdag ni Dale na ang mga nakaligtas sa pag-atake ay dapat nakatago dito. Iniisip ni Zephyr sa kanyang sarili na ang recall unit ay binubuo din ng mga mangangaso na may mga kasanayan sa labanan, mga tawag tinawag ni Glove si Dale at Marco at nagmumungkahi na sila ang bahala sa kani-kanilang mga sarili. Sinasalamin niya na kung magpasya silang maaari nilang pangasiwaan ang sitwasyon ng mag-isa, kung minsan ay inaalis nila ang mga mapanganib sa kanilang mga sarili. Sinabi ni Dale na ang kanilang trabaho ay ang mag-scout sa dungeon, at tulad ng pagmumungkahi na makaiwas sila sa mga hindi inaasahang panganib. Tinanong niya kung ano ang dapat nilang gawin kung maraming halimaw sa loob o kung may mas malalakas. Si Gold ay tumugon ay na hindi lamang sila tatlo, ngunit apat na dapat ay sapat na upang mahawakan ang takot. Tugon ni Dale kung si Golf ay nagbibiro at itinuro si Zephyr na hindi siya kabilang dahil siya ay tagadala lamang ng kanilang mga gamit, tinanong niya kung paano nila maaalis ang isang Duncan. Sumabat si Marco ipagpalagay na ng situation at agtanong kung may plano si Zephyr. Iminungkahi niyang gusto niyang marinig ito bago sila magpasya kung ano ang gagawin. Iminungkahi ni Gold kay Zephyr na ipakita sa kanila. Naglabas si Zephyr ng ilan sa bag at kinumpirmang ang mga ito may moon, bush, leaf at berries. Ipinahayag niya na kapag napunta sa lupa ang dumi nito ay lumilikha ng isang malakas na amoy para makaakit sa babaeng cobalt na mag-init. At ang pagpadala ng amoy ay sapat na makapangyarihan para matukoy nila mula sa mahigit 300 talampakan ang layo, isang halimaw na amoy ang berries mixer at tinatakpan ang ilong nito. Remarks in na plano nilang gamitin ito. Ang isa pang halimaw ay tumatakbo patungo sa amoy at nahulog sa patibong at namatay. Nagkomento si Golf na sinabi niya sa kanila na gagana ito. Tinatawag siyang henyo ni Dale. Iwinawasto siya ni Golf sa pagsasabing na siya ay nangangahulugan sa lahat ng oras. Tinanong ni Dale kung paano siya nagkaroon ng ideya na dalhin ang halaman. Mentioning na hindi pa niya ito narinig noon. Ipinahayag ni Gold na ito ay dahil sa taglay nitong attribute at maturity. Inisip ni Zephyr na ito ang eksaktong sinabi niya kay Golf. Naalala niya na sa kanyang nakaraang buhay, bago siya muling nabuhay at lumipat sa pangkat ng pangangaso, magkatrabaho sila ni Golf sa parehong unit. Naalala niya kung paanong si Golf ay palaging gusto ng recognition. Ngunit hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon na makamit ito. Ang eksena ay nabago sa mga pulong ng koponan, nag-inquire si Golf kung ang lahat ay malinaw, tugon ni Zephyr, binusisi niya mismo bago pumasok sa loob kahapon. Mayroong ilang mga cobalt na naglalakbay sa paligid. Tinanong ni Golf kung ilang buhay na ang naiwan niya. Ipinaliwanag ni Zephyr na siya ang namamahala sa recon sa dati niyang party bago pumunta dito. May leeg siya sa paghahanap ng mga bagay. Tinanong ng Golf kung naniniwala siya na kaya nilang apat na talunin ang dungeon sa kanilang sarili sa isang plano na tulad nito. Sinigurado ni Zephyr na tugma ang lahat, ngunit naniniwala siyang dapat nilang isaalang-alang ito. Ang pagbabahagi ng madaling dungeon tulad nito sa iba ay magiging isang pag-aaksaya lamang.
Isaalang-alang ni Gold ay na ang taong ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Isinasaalang-alang niya na ang mga moon bushes ay hindi madaling mahanap, gusto niya na siya ay mahusay na naghahanda at pakiramdam na makakahanap ng maraming halimaw. Gusto rin niya na binibigyan niya siya ng kredito at hindi sinusubukan na kunin ito para sa kanyang sarili. Bilang pinuno ng unit, isang salita mula sa kanya sa Departamento ng Human Resources ay maaaring makapaglipat sa kanya kaagad sa pangkat ng pangangaso. Binigyan siya ni Golf ng kutsilyo. Iniisip niya para magamit ito. At nagpasalamat siya. Mga bagay na ginto, sigurado si Golf na iyon ay posible kung bakit sinusubukan niyang mapabilib siya, ngunit sa kasamaang palad ay masasabi niyang siya ay isang masipag, ngunit hindi masama, ang pagiging desperado na matalo sa isang maliit na cobalt dungeon ay hindi sapat na dungeon para mapabilib siya. Ngunit sa liwanag ng kanyang mga efforts, kailangan niyang kunin ang kredito para sa malinis ang dungeon na ito. Ang eksena ay napunta sa kasalukuyan, kung saan si Golf ay pumatay ng isang halimaw at sinabi na naniniwala siyang siya ang nag-aalaga sa kanila. Nagpadala rin si Marco ng isang halimaw gamit ang martilyo at mga komento na hindi niya inaasahang magiging ganoon kadali. Dinampot ni Golf ang isang bato at nagsasabing ang kanyang hindi matatawarang bato ng monasteryo mula sa Cobalt Army ay napakahusay. Kinumpirma ni Zephyr na ang landas sa hinaharap ay malinaw na rin ngayon. Tugon ni Golf na mabuti. Pagkatapos ay kunin na natin ang natitira. Putol ni Dale. Tandaan sa may isang bagay doon. Sinuri niya ang ilang buto, pumulot ng ilan, at iniisip kung natira ang mga ito sa pagkain o buto ng hayop. Sa mas malapit na inspection, napagpasyahan niya na ang mga ito ay kahawig ng mga buto ng cobalt. Bigla, ang mga buto pala ay mga bitag na nagdulot ng kanyang pagkatilapon. Naghahanda si Marco sa pagkontra-atake at tinuturuan ang bawat isa na manatili sa likuran niya. Nagmumura siya, iniisip na tapos na. Pero ngayon, iba na ang nakatago dito. Ano man ito, kailangan nilang protektahan sila at umalis. Sinabi niya na ang Mone Shield na ito ay maaaring humarang at protektahan sila. Walang paraan na maaari itong masira. Sa pamamagitan ng pag-atake sa kanya ng halimaw ng buto at nasira ang kanyang kalasag. Napadora siya ng dugo at bumagsak. Sobrang shock ni Golf nang makita ang buntot ng monsters. Samantala, napansin ng batang may salamin na Pulse Ares sa kanyang kamay ay nabasag. At naalala iya na sinabihan siyang magic bracelet ang mga ito. Kung may nangyayari na masama sa kanila, ang kaukulang Pulse Ares sa kanyang panganib ay masisira. Sa tingin niya, sabay-sabay na silang tatlo. Ano ang nangyayari sa loob? Samantala, si Golf ay nagkaroon ng masamang pinsala. Naghahanda si Zephyr na labanan ang halimaw. Ang Windows system ay nagpapaalam na ang mga Perks 1 Skills Wall If Iron na nagdaragdag ng makabuluhang pagtaas ng tibay ay kumpletuhin ang pagkansela ng anumang pinsala na mas mababa kaysa sa kakayahan ng mga gumagamit at maiwasan ang madaling pagkapagod.
Iniisip ni Zephyr na hindi makumpleto ng Wall of Iron ang pagharang nito. Ang halimaw ay malamang na wala pang isang taong gulang, ngunit napakalakas na. Si Dale ay nahuli ng buntot ng mga halimaw. Iniisip niya na ito ay isang mandaragit na gumagamit ng mga halimaw ng Fairfield upang palakihin ito bilang isa sa kanilang sariling uri. Kapag ganap na lumaki, nilalamon nito ang mga halimaw na nagpalaki dito at umalis sa pugad nito. Kinuha ni Golf ang kanyang sibat at tinanong kung maaari ba niyang mahiram ito. Hiniling sa kanya ni Golf na maghintay at matahimik tungkol sa kanyang mga intentions. Iniswing niya ang sibat, iniisip na ang katapusan nito ay isang pagkakataon na magpainit ng ari-arian. Gamit ang kanyang mahika, ipinahayag ni Zephyr, ngayon ay hayaan siyang tanungin siya kung ano ang iniisip niya, ano ang mas gugustuhin niya. Patayin siya gamit ang kanyang kakayahan. Ang system Windows ay nag-notify na ang Perk 3 ay ang Silver Key na siyang susi sa isang pinto sa isang nakalimutan ng kastilyo. Ang may hawak ng susi ay maaaring mag-imbak ng mga bagay sa isang silid na pilak anumang oras at anumang oras, kung nasaan ang mga ito sa kasalukuyan, nakaimbak sa kaliwang kamay. Siya ay naniniwala na ito ay mahalaga sa tagalikha ng imbentaryo. At nagpalabas siya ng damit at latigo ng dragon, kakaiba sa kamay niya na may kapangyarihan. Si Golf ay nabigla nang makita ito, ang Windows system na nag-notify na ang Dragon Web ay isang natural na gamot na tumatawag sa kanyang isip. Si Zephyr ay nagsasabi sa kanya na tumayo at atali ang mga tela sa kanyang kamay, hawak ang sibat. Sabi niya, ito ay magiging kapanapanabik. Tinanong ni Golf kung ano ang ginagawa niya. Gayong hindi naman siya sundalo. Napapamura si Golf, alam niyang mamamatay siya sa wakas, ngunit tinatanggi niya siyang mamatay. Nakatago sa likod ng ilang menor de edad na parang duwag, ang halimaw ay gumagalaw patungo sa kanya para umatake, habang si Zephyr ay gumagalaw din para umatake gamit ang sibat. Ang Windows system ay nag-aabiso na ang skill Fear ay nagsasanhi ng pagka-paralyze ng isang kaaway na tinatawag na Fear. Sumang-ayon si Golf sa mga bagay. Oo, tama yan. Naaalala lang niya ang isang bagay na sinabi sa kanya ng isa sa mga matatandang sundalo noong siya nagsisimula. Naalala niya ang ilang mga alaala at mga bagay ng ilang taon na ang nakalilipas nang ang isang adult na mandaragit ay umaatake sa kalapit na bayan. Ang mga taong bayan ay nakasaksi lamang doon at nanunood ng hindi man lang kumikisap ang mga mat. Ang kanilang buong katawan ay paralismo sa takot at ni hindi nila maigalaw ang kanilang mga itim sa mata. Wala silang magagawa kundi tanggapin ito at tumayo doon. Nagulat si Golf nang makita ang pag-atake at nagtaka kung ano nangyayari, ano ang tunog na iyon, kung ano ang nangyayari dito. Mabilis na inatake ni Zephyr ang halimaw gamit ang isang sibat. Tulad ng inaasahan niya, ito ay talagang mahusay sa pagbabalanse ng fear. Napadore niya ang dragon ng kakaiba, ang system window ay nag-notify, ang kakaibang dragon ay isang natural na gamot na pampalakas na nagpapakalma ng isipan. Ang Perks 2 ay kasanayan na ang kanyang mga Hermes Secret Skills ay napapalakas ang epekto ng lahat ng potion, karamihan ay ang epekto sa pamamagitan ng 500%.
Naniniwala siya na isa lamang sa 9 na parts ang isang sandata. Gayunpaman, hindi niya ito magagamit sa ngayon dahil nangangailangan ito ng katawa-tawa na halaga ng Mona kahit na mas madali niyang mapangasiwaan sa maliit na paraan. Sa pamamagitan nito, kumuha siya ng isang bote ng lason mula sa imbentaryo, inilapat ito sa sibat at isaalang-alang ang kanyang matandang kaibigan bilang 68 mula sa 72 patay mula sa lason ng pananampalataya, ang hari ng lason, si Billy. Ang pagbabago ng eksena sa isang flashback. Umupo si Zephyr sa harap ni Fade, may hawak na mga papel at nagtatanong kung sigurado ba siya dito. Tumugon si Fate na ginugol niya ang kanyang buhay sa paglikha ng mga formula na ito at tinanong kung sigurado ba si Zephyr na gusto niyang ibigay na lang ang mga ito. Ang mga tanong ni Fade kung panatilihin ang mga ito sa kanyang sarili kapag ang mundo ay darating sa katapusan na ang katiyakan na mas gugustuhin niyang magamit kesa maging basura. Ang eksena ay bumalik sa kasalukuyan. Inatake niya ang halimaw at isinasaalang-alang na talagang gusto niyang gamitin ito ang kanyang lason. Kung ang kanyang lason ay maaaring pumatay ng kahit isa pa sa mga halimaw na iyon at magligtas ng isa pang buhay, hindi siya maaaring maging anumang masayang tao. Sinasaksak niya ang halimaw, hiniwa ng malalim, habang ang halimaw dumadaghoy sa sakit. Sinasalamin niya ang biller ay isang lason sa nakamamatay na ginawa mula sa isang karaniwang halaman. Kapag ito ay pumapasok sa katawan, ang daloy ng dugo ay magpapaputok sa kanyang organ. Ito ay masakit na umiikot sa katawan. Dahil si Fade ang hari ng lason, nagdudulot din ito ng sakit na extremely sadistic. Sa karkula nito na tumatagal ng 3 minuto para kumalat ang lason, itapon ang katawan. Kailangan niyang panindigan. Hanggang noon, paulit-ulit niyang sinaksak ang halimaw, ngunit nilamon siya ng halimaw sa pamamagitan ng pagtilapon sa kanya gamit ang buntot at umatungal ng malakas. Sinamantala niyang itinapon ang bote ng lason sa bibig nito at sinabihan itong kunin ito, ang halimaw na sumuka ng dugo. Napagtanto niya, 2 minuto na lang ang natitira. Hindi, 1 minuto na lang pala. Ang kanyang kaalaman ay ang kanyang mga kasanayan ay nagtataglay ng sapat na mabuti para sa kanya upang makumpleto ang magagamit. Kaya kailangan niyang maghintay ng ilang minuto hanggang sa ito ay gumuho o kailangang patayin ito. Sinasaksak niya ang halimaw gamit ang kanyang sibat, habang ang halimaw ay sumusubok na muli siyang hampasin gamit ang buntot nito. Sinunggaban niya ang buntot nito at iniisip na malapit na itong matapos. Ginalaw ng halimaw ang buntot nito at tumalon siya papunta sa halimaw, naiwan ang buntot sa ulo nito. Tinusok niya ang sibat sa mata nito, binasag ito sa dalawang bahagi at sinaksak ang kalahati sa ulo nito, maliban dito ay isa pa. Inilabas niya ang kanyang kutsilyo at sinaksak ang halimaw sa kabilang mata nito. Ang halimaw ay gumagalaw naguhumiyaw sa sakit, hinawakan ng mabuti ni Zephyr ang kutsilyo upang maging matatag ang kanyang sarili at napagtanto na hindi pa siya tapos. May natitira pang strike. Muli siyang tumayo sa tuktok ng halimaw at isaalang-alang na sa sandaling ito, 10 taon na ang nakalilipas sa kanyang kasalukuyang estado, sapat na ang kanyang lakas para sa kapangyarihan o kung saan ito bumaba, kaya naman naghahanda siya.
Naalala niya ang recovery water, na ang hindi alam ng karamihan ay may makabuluhang pag-boost ito nagmana. Kapag umiinom siya ng marami nito, iniisip niyang kailangan niyang uminom ng mahigit 10 bote ng sabay-sabay para lang makakuha ng slide boost. Kaya ito ay hindi masyadong epektibo sa sarili nito, ngunit dahil sa kanyang perks, ito ay kasing epektibo ng alinmang potion. Ang Windows system ay nagpapaalam sa kanya na ang Hermes Secret Skills ay nagpapataas ng epekto ng may 500% pagpapalakas. Napagtanto niya na mayroon na siyang sapat na mana upang mabutas kahit ang bungo ng isang mandaragit. Inaatake niya ang halimaw at ginagamit ang pangunahing teknik ng mana na naglalabas nito. Samantala, nakita ito ni Golf at naalaala ang team ng Recall. Iniisip niya na bilang pinuno ng unit, isang salita mula sa Departamento ng Human Resources ay maaari na niyang makakuha ang pag-transfer Zephyr sa pangkat ng pangangaso ng agaran. Sigurado siya na iyon ang maaaring mangyari kung bakit sinusubukan siyang pahangin ni Zephyr. Gayunpaman, masasabi niyang masipag si Zephyr. Ngunit hindi sapat na desperado sa isang maliit na kobold sa dungeon para mapabilib siya. Sumasalamin sa karagdagang napagtanto ni Golf na siya ay mali. Hindi kailangang subukan ni Zephyr na mapabilib siya sa kanyang mga talento. Siya ay magiging tanyag sa lalong madaling panahon at tumaas sa tuktok, ngunit sa ngayon siya ay isang tag-amina lamang. Nasa isip ni Golf na si Zephyr ay hindi makakapasok sa isang dungeon ng walang pahintulot, kaya naman kailangan niya ng tulong ni Golf S upang makapasok sa dungeon. At pagkatapos ay sinabi ni Zephyr kay Golf, kailangan nilang mag-usap. Ilang sandali lang, ang isang dilaw na buhok na lalaki ay mas malubhang nasugatan, iginigiit na hindi siya isa sa kanila. Nangangako na ito ay totoo. Isang lalaking itim ang buhok na may hawak na star player ay gumagalaw para salakayin siya, umiikot-ikot. Ang dilaw na buhok na lalaki ay ipaalala sa kanya na sila ay sumali sa templo ng sama-sama at humimok sa kanya na maniwala na hindi siya gumagawa ng pagsamba sa Diyos ng mga demonyo. Si Soho ay utosang durugin siya. Hinampas at pinatay ng lalaking itim ang buhok. Isang centipede ang pumasok mula sa kanyang patay na katawan. Nakita ni Hack na umatake sa centipede gamit ang isang mahiwagang kutsilyo at ipinahayag na ito ay isang mark centipede. Tiningnan niya ang kutsilyo at sinabi niya na alam niyang ang tanga ito ay gawa ng mananampalataya ni Tartars. Pagkaraan ng ilang sandali, lumuhad si Sahak sa harap ng inquisitor ng mafia na nagsabing pinatay si Sahak ang ikapitong miyembro para lamang ng huli ng daga. Tinatanong kung ang isang ikapitong isang ratio ay pinangalanan sa halip hindi maipaliwanag, lalo na kung ang sitwasyon ay ganoong kagyat. Ipinaliwanag ni Sahak na alam niya kung paano gumagana ang mga taong ito at maaari nilang isipin na ang iba pang miyembro ng unit ay na-convert na may isang buwan na lang bago ang raid.
Kung hindi nila aalisin ang pamana na nakatago sa templo sa lalong madaling panahon, pagsisisihan nila ito sa huli. Ang Inquisition ng Mafias ay naniniwala at sumasang-ayon na malilinis ang mga bagay sa pangkat ng pangangaso, ngunit iginiit niya na bilang kapalit ay inaasahan niya ang tumpak na resulta. Ang kanyang diin ay si Sahak ang kumakatawan sa kanya at hindi dapat ikahiya gaya niya. Sagot niya ng may katumpakan. Samantala, sa Departamento ng Human Resources, isang maikling buhok na batang babae ang nagsabi na sa gayong pangkat ni Captain Golf ang unit recall D, mangyaring punan muna ang application form. Nagtanong ang babae kung siya mismo ang humihiling sa paglipat ng isang tao mula sa kanyang pangkat. At kung maaaring itala ang kanyang pangalan at posisyon. Tumugon si Golf na ang kanyang pangalan ay Zephyr mula sa mining team na kasasali lang nitong linggo. In-acknowledge ng babae ito. At pinahintay saglit para sa kanyang request. Ipinaliwanag niya na kapag nag-nominate siya ng miyembro ng ibang departamento para ilipat sa kanyang unit, magiging afilyado na ang taong iyon sa kanyang unit. Kung bumaba ang performance niya sa mga unit dahil sa isang misyon na ginawa ng taong iyon, maaaring negatibo ang epekto nito mula sa kanyang mga pagkakataong makatanggap ng bonus o promosyon.